No, hindi ka pa sinasagot niyan?
Hi, Moises!
Bibi, puro ka ganyan eh. Ay, dami na niyan ah. Hoy, aga-aga, chismisa kayo dyan. Lalaki yung tao eh. Ay, utang mo sa akin ha. Ay, ano, taya? Sige, mamaya. Pre. Oh, taya ka?
Pucha, muntik na ako makajackpot kagabi. Limang number lang nakuha ko.
Eh wala, swerte yung bangka eh. Wala ni isang jumakpat ah. Taya ka ngayon, baka malay mo, swertehin ka.
Sige, four seven, fifteen lima.
Yan. Palagay ko sa'yo na to. quinse, lima. Ayos. Salamat pre.
Thank you po.
Sana buena mano ka. Swerte ka na.
Huwag na!
Aray, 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 aray.
Tigil ito! Tigas din ng ulo mo eh, no? Di ba sabi ko sa'yo kung magpapatayan ng suki ko?
Hmm? Sige na, sige na, hindi na ako pupunta dito.
Nakita mo ba ang pumunta ako sa inyo, ha? Sa susunod makita ko pa mukha mo dito. Ano yan? Papakain ko sa'yo yan, ha? Sige na! Alis!
Mama, salamat sa Diyos at gising ka na.
Ano nangyari sa akin? Ba't hindi ko magalaw yung mga binti ko? Hindi ko magalaw.
Napuruan ho ng tama ng bala ang binti ninyo. Ginawa na ho namin ang lahat. Ikinalulungkot ko pong sabihin na hindi na ho kayo makakalakad, madam.
Hindi! Hindi! Hindi totoo yan! Gusto ko mabuhay na normal! Hindi totoo yan!
Ah, kumalma ka!
Ilipat niyo ako ng ospital!
Oo, sige, gagawin ko!
Ilipat mo ako ng ospital!
Sige na, kalma ka lang.
Sa ibang bansa, William!
Kalma ka, ako nang bahala.
Sa ibang bansa!
Gagawin ko lahat ang magagawa ko, basta kalma ka lang, ha?
Hindi! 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 Ayoko!
Gagawa ko ng paraan yan.
Wala! Hindi totoo yan!
Ako nang bahala. Sige na, kumalma ka na.
Bakit ganito? Wala na, William! Ilipat mo ako sa ospital!
Bahala. Gagawa, gagawa, gagawa ko ng paraan yan.
Magagawa pa ito ng paraan! Diba?
Ako nang bahala. Basta, makakalakad ka. Sige na. Sige na. Kalma ka na. Kalma na.
Bawal mabait siya.
Mana. Mana.
Bawal mabait siya. Mabait siya ginawa niya.
Ate, pabili po. Ayun po.
Hi, miss.
Ayun po.
Di ba ikaw yung bago nangungupahan dyan sa apartment, di ba? Ano pangalan mo?
Hindi po.
Huwag matakot. Hindi naman kita ano yun eh. Gusto ko lang makilala ka.
Ate, yung sukli ko.
Makuha yung number mo.
Ate, yung sukli sa limandaan, kunin ko na po.
Miss, pansinin mo naman ako.
Ate, yung sukli ko po.
Miss! Hoy!